Yo, what's up guys?
Sasabay mo na.
Ayun, naluto na guys yung aking uh, okra.
Ito,
Ayan, welcome back to my YouTube channel, Vince B Vlogs. Ang gagawin ko ngayon ay okra mukbang challenge. May pusa pang humihingi siya ng okra guys. So, ayun guys. Ay, may love shoutout po sa lahat ng subscribers, sa lahat ng mga channel member dyan.
Siya eh, may dala rin
Magandang buhay po sa inyong lahat. Doon. So, kung bago pa lang din sa aking YouTube channel, paki-like and subscribe po ha, pa-share na rin po.
Siya magdala.
So, magkamay-kamay lang tayo. Ang aking okra ngayon, eto!
Kakabinas-binas, rin kayo dyan.
eighty, eighty piraso siya. I hope na walang dumuwit kanina.
Eh, ganun sana kasi si Kuya
So, ayan. Walang kukurap guys. Walang kukurap dahil uh, dire-diretso ang ating camera. Dahil ang um, okra mukbang challenge na ito ay uh, baka sakaling manalo tayo ng uh, ano dyan.
Aga, inom.
So, umpisahan ko na habang ako'y nagdadakdak-dakdak.
Makaka yan sila.
One.
Pasensya na kayo, gagamot ako. Makakaunawa yung mga
Mabilisan lang to.
Kamo si liit niya yan.
Nakita nyo, huwag kayong kukurap.
Hindi nagsasagaan ano, hindi mo pansin
Mga admin dyan. Two.
pang pangmingwit. O di mainam at libre ulam pa.
Hindi, hindi mo nakita yung nakapost ang haba mo.
No.
Three.
Natutuwahan niya yung doon. Eh dati yun, wala doon namimingwit eh.
Ang ano ko na na yan,
Four.
Katabi mo po yung pusa.
iayos ko itong pangmingwit ko. Yung pala nung para ba, parang bumbilyang maliwanag daw kung ano.
Five.
Sa ilalim.
Yun ah.
Parang ano to, yung parang solar siya.
Six.
May ilaw sa tubig.
Nakuha ko eh, kaya yung pinakamalaki ata sa gitna ng ano. <laughs> Tuwa niya raw.
Seven.
Binibenta niya rin kaya yung mga huli niya.
Inuulam daw lang nila.
Ay, inuulam lang. Wala na siguro mga bibilin yun, mga kadwa rin mga
Siyempre.
Eight.
Pilipino.
Sabi ko eh, eh ano, eh, eh kami nagiinuman eh.
Nine.
Yun eh, sabi niya, oh, huwag kang maingay dyan. Kausap ko, kausap ko nanay ko.
Ten.
Eh, nagiinom eh kasi hindi naiinom ako. Hindi, mamimingwit ako.
Bawal. Alam niya kasing bawal sa kanya yun na, eh, di ba? Saka may rayuma siya.
Kaya nung,
Ganun sana pag alam na bawal ba? Ganun kasi dati.
nung,
Eleven.
Hindi kumaano.
nung ano, masakit na naman daw ito yung balakang. Sabi ko, Kuya, pumunta ko sa palengke, pumunta mo na ako. Hindi mo sila ba? Hindi ba
Twelve.
Hindi, parang ayaw niya ko. Pa, sabi ko nga, hindi kailangan laging kinakain masarap sa panlasa.
Thirteen.
Minsan kahit hindi masarap kung makakagamot sa'yo, dapat kainin mo, inumin mo.
Ako, vitamin na ko. Kaya ngayon luya ko, pinagtiyagaan ko. Minsan, pinibitbit ko yan. Iinitin ko siya.
Ang hirap niyang sabihan.
Pag kulo ng kulo, lalagyan ko ng konting matamis.
Fourteen.
Okay ra.
Tsaka sa araw na, nakikita mo yun, nan- nanonood, parang ugaling-ugali niya nanonood ng T V, nakahiga.
O di maya maya tulog.
Sabi nga ni Red, "Kuya, anong ginagawa mo?" Oh, tayo mamarcha. Huwag ka na may huwag kang uminom. Kaya ako pagka maaga, hindi na. Pag na-tripan ko yung cellphone
Sobrang bilis na maglaho na
Pagka din dati, wala, lalakad-lakad. Ngayon wala na.
ibig mo sinta.
May maginaw-ginaw na yung pakiramdam, pero lagi pa rin ganyan yung kamay, lagi pa rin ganyan.
Ibig mo pa isang kisap
siya rin ako.
Kaya nung sa Japan na kami,
mata.
Wala na, twenty na ba?
kaya ayoko na siyang sinasabi eh, kasi yung mga pinsan ko mga timawa sa alak. Eh siguro siya nahihiya naman na hindi tayo harap.
twenty na.
Eh kaya lang, o di nung gabi, kinuwento, at konti lang naman daw.
twenty-one.
Ang pinagsasabihan ko, kasi siya ayaw naman makinig sa akin eh. Ang pinagsasabihan ko, yung mga pinsan ko, si Danny may maintenance yan, maraming gamot yan, may cholesterol, may diabetes, may baga, may, may sa puso, may kung pwede, huwag niyong painumin ng marami.
twenty-two.
O hindi. Eh, di ganun.
Pagka nainom
twenty-three.
Eh, hindi naman nga na, nag-control sila, konti lang ininom. Gabi yon. Kinaumagahan, nag-ayaan sila, baby. At alam mo, doon kami maligo, napakakarami nila, kasama lahat sila, pati si Jojo at yung asawa eh.
Twenty-four.
Tayo ikakila, Tata Indo, eh, doon kami, doon kami nag-almusal.
Twenty-five.
Pagka-almusal, inom naman sila. Inom din siya. Ay di, timpi pa ako, hayaan ko lang. Kaya oo, na alalahanin, yung mga
Twenty-six. Mulo pa.
O di, tanghali, tawag naman si Jojo doon kala Ate Yole. Doon naman kami magtatanghalian. At di pagdating doon, tanghalian, kumain kami. At lingguhan.
Twenty-seven.
Pumunta lang kami kay December, si December.
Twenty-eight.
At anong kalbo? Kalbo na.
Twenty-nine.
Di dinalaw namin at patay na. Ilang kilo? Eh, si December ay labing isa na. Sina Mirna buhok. Hmm? Si December at saka si Nana Mirna eh parehong kinimo rin ang maubos ang buhok.
Eh, si kumaring asawa ni pare Cardinal, dalawang kimo pa lang, kalbo na.
Oh. Hindi na nakakatawa ngayon yung
Thirty.
Dinalaw lang namin.
Thirty-one.
Siguro ang bahay. Ito, yung kila Ate Delia. Di nagtagal-tagal kami doon. Pagbalik namin, auro, nakaikot na naman, nagiinuman na naman. Busit na busit na ako, hindi na ako nakapagpigil. Kaya, higa ako, para ka na lang nakipaglokohan sa butika, kabibili na.
Thirty-two.
Ako bili ng bili ng gamot, ikaw Naman pag may alak, inom ka ng inom.
Pwedeng uminom na
thirty-three,
Eh, nakikisama daw, Dane. Ang kainuman niya yung asawa ni Bebeng matanda, si Kuya Bakla, si Jojo, si Bule.
thirty-four, thirty-five,
Sabi ko, pag nagsabi ka sa kanila na hindi ka pwedeng uminom at mm, uminom ka na kagabi, uminom ka pa kaninang maga, naggagamot ka, mauunawaan ka nila, magsabi ka lang sa kanila eh. Sabi kong gano'n. Konting-konti lang naman daw. Konti nga, eh mula pa kagabi hanggang kaninang maga, hanggang ngayon. Hindi ko na nalubayan, kabubunga ka, di na ako nakatiis eh.
thirty-six,
Ako pag na
Para lang ako tanga. Ako ka, buhat nun, hindi ko binibila ng gamot. Bahala siya, wala man akong mabili.
ako pagka siyempre nung araw nag-iinom, ay sabi ko, ang buti ko pag inom ito sa inyo, pero inipayo ko lang. Oo, oo,
thirty-seven,
Kunwari, okay, kunwari, pa, pa, panay na ko.
Eh, hindi, siya na, hindi naman, wala namang mga nalasing sa kanila, hindi naman nagpapakalasing. Kaya lang, sabi ko nga, siguro kung kagabi ka lang uminom, okay lang eh. Tumanggi ka na ngayon kasi may sakit ka nga eh.
thirty-eight,
O kaya, tumagay ka ng isang isang tagay lang, tama na, at ako'y may gamot na iniinom. Maiintindihan ka niyan, hindi pwedeng hindi ka nila maintindihan. Eh, ipipilit mo yung iyo. Si Kuya Bakla nagalit na sa akin.
thirty-nine,
Ah, wala akong pakialam ah. Nagbunga nga ako nang nagbunga nga. O di uwi siya nung gabi. Buhat mo na, inamasada na ng gabi. Kaya, kaya mo nga uminom eh. Ba't hindi mo kayang mamasada? Ano mabuhay natin?
forty,
Wala na yung pambiling ulam, wala tayo. Di namasada siya. Tumigil lang yan nung magba-Valentine's. O tapos, eh, fourteen ng four, kasi ma, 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 magdi-deliver nga sila ng fourteen.
forty-one,
Hindi siya namasada nung gabi. Twelve, fourteen, hindi siya uli namasada. fifteen, hindi siya uli namasada. Masyado nga naging pagod nila nung maghapon na yon.
Ah.
Kalawa di namasada. Hingi ko daw isang daan.
forty-two,
Eh, nakilala na siya ni Ate Lucy.
Oh, sinabi na daw nga siya.
Paghapon ng maaga sa
Ano ka ako, siguro, pag hindi ka naman yung bata, okay naman.
Maga daw yung ganito na ayaw pahawakan.
Eh, baka kako, kasi malikot siya.
forty-three,
Malikot yung bata. Baka kako na kako ako ano, sino Oo, oo.
Inilagay sa ilong.
Oh, nung hapon, pumunta ako. Nung, nung pag hapon ng Father's Day, pumunta ako doon.
forty-four,
Na, na, na,
Wala namang bala na eh.
forty-five,
Ang ano ko, baka kako may naipaso.
Oo, baka kako yung lugar. Alam mo, malaki, malikot.
Ay inilagay sa ilong. Kasi ang namamaga daw. Eh, Danilo, tinatanong ko, ano nangyari sa apo ni Ate Lucy? Okay naman na.
forty-six,
Eh, kami. Eh, si Sayuki, makita-kita namin minsan eh. Yung galing kay Edgar. Candy Ken.
forty-seven,
Na bata. Hindi siya pwedeng lumabas na niya eh. Pag nakawala siya dun sa lupa, para na siyang, ano, gusto niya lumabas na doon, baka maplaza.
Ay, naku.
Kaya madalang namin palabasin. Tsaka takot siya ng takot.
forty-eight,
Takot.
Kaya ako nanghihingi kay Yoli ng ano, kung magigiba yan eh.
Ah, ito papagawa niyo?
Patutukuran ko na lang, G. Dahil ito matibay.
forty-nine.
Ay, iyon, ala na. Giba na. O, patutukuran ko dyan.
Kaya magiging tukod-tukod na.
Di ba magiba yan? Mayroon na lang mga abubot.
Saka magiging tukod-tukod nga yan eh.
fifty.
Inanay ka.
Nanay, iyan, saka nung, nung humangin na humangin. Ala na. Kaya yan ang tutukuran ko. Saan namin ilalagay yung mga abubo?
fifty.
Sa, tapos iyan.
Ano naman siya? Sa, eh, wala si Danny kanina sa kanya. Tumatawag pala, hindi ko nasagot ang kausap yung bako.
fifty-one.
Pagka tumango ka ko, di ba magpunta na lang. Tapos ito, kako, gagawan ko ng ano, tambakan ng kahoy dyan. Kaya kung iiwanan ko,
fifty-two.
Hindi pa ako daw nakakita ng ahas doon sa kulungan.
huh? Kung may tao yan, hindi naman yan. Kaya kako kung
Tinawag ko si Alan, pumunta, kulungan ko.
fifty-three.
May nakitang ahas. Naghanap si Macdong ang kambing baro. Ang, kinu ang pinakuha ko yung puno ng sampayan.
fifty-four.
Palapitin. Hindi ko naman lang sinilip. Takot na takot kaya ako sa ahas. Aba, pagpunta nila, wala. Nagkagulo kasi yung manok niya.
may mga nangaroling.
fifty-five.
Doon sa kulungan niya na.
Ay, saan? Ay, dyan? Ah? Kasi yung mga dahon, yung mga ano niya, yung mga aswang yan.
Ay,
Pang fifty-six.
hindi napatay.
Hindi yata kakasya sa fourteen minutes <laughs> video.
Kaya sabi ko, kita humingi tayo ng limang pirasong kawayan.
Ay, normal lang ang gagawin natin, ha?
At, kaya, eh, ito matino pa sa buyag, ay hindi na. Iya, di pa ba, uh, parang tuto patutukuran ko na lang.
fifty-seven.
Kasi pag pinasal mo, tatanggalin lahat yan.
Hmm, tuto patutukuran ko na. Ang papaaalis ko talaga dyan, yung mga yero niya. Dahil wala na. Pag bumagyo yung lilipat na, lilipat pat na, lilipat.
fifty-eight.
Eh kung ito nga, siguro kayo lang ang makagawa niyan.
Hindi asawa na nga ka.
Ah.
Kung ngayon ako at hindi maano, baka gumagawa ako doon ng yung isang tarpaulin para ka ako matibay. Lalampas lang ng konti doon yung yero sa
fifty-nine.
Lagay ng abubo.
kulong.
Hanap tayo ng medyo matigas.
Kaya sabi ko, ano ko ng ano sa pagka umuke, kasi ano,
Ay, malambot pala. fifty-nine. sixty. Bilangin kung ilan natira. sixty na lahat yung nakain ko.
ginawaan ko ka ako yung
Oh, nakatira yun.
ewan ko nung isang araw kung bakit papunta doon si Ading.
Gulayan ba ito?
Ha?
Gulayan.
Papunta doon si Ariel, si Leslie, sa
So, ayun guys, may natirang twenty.
Stay.
twenty piraso. Ang lahat-lahat na niluto ko kasi nito, bilang na bilang ko, eighty pieces. So, dahil nakakain ako ng sixty, meron tayong tira na twenty piraso, guys. So, mahirap pala, no? Ah, actually, favorite ko yung okra. Nabusog ako. Favorite ko talaga yung okra. Pero, pag ganun dire-diretso pala na ubusin ko sana lahat tong eighty, iba yung pakiramdam na ano, <laughs> habang nararamdaman mo, di ba? Sa lalamunan mo, alam naman natin na ang pagkain ng sobra ay masama. So, kaya hindi ko siya kayang ubusin, guys. So, dahil dyan, yung pinaglagaan ko ng okra, iinumin ko. <laughs> Ito yung pinaglagaan ko ng okra. Inumin natin.
Yung kala, kala Jose na lalaki.
Ah, hindi ko na kayang ubusin. May natira pang twenty. Kain ko na sa kanila. Hindi ko kayang ubusin. Guys, hindi ko kayang ubusin. So, wala naman sinabing specific. Basta paramihan lang ng kain ng okra. So, sixty pirasong okra. Challenge accepted. Mega love shoutout sa Team T G F. No, sa lahat ng channel member, mega love shoutout sa inyo. Si Vince B Vlogs po, magbabalik na po sa YouTube. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang channel ni Vince B Vlog, ang nag-iisang bonggang-bonggang boom, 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 boom. Ayan. Hanggang sa muli, ito po si Vince B Vlog, ang inyo pong lingkod, nagsasabing maraming salamat sa inyong panunood. Hasta la vista, baby! Peace out!